Hello guys, kumusta? And uh, welcome sa channel ko. Sa likod ko ngayon is meron akong solar panel at yung mga main components para sa pag-set up ng solar power system. So ito yung two hundred watts solar panel ko. Ito yung solar charger, battery, at saka power inverter. At yun yung apat na main components para sa solar setup natin. Solar panel, solar charge controller, battery, tsaka power inverter. So ngayon bubuo ako ng maliit na twelve volts solar setup. Uh, purpose nito ay para lang sa ilaw at uh, yung mga appliances na maliliit lang yung power consumption. So yung setup ko ngayon is uh, hindi siya kasya sa isang video. So malamang baka mga apat na video to na tig ten to twenty minutes. So sa unang part ng video is i-discuss ko yung mga main components at saka yung mga specification niya. And then baka sa pangalawa is uh, paano ko kinumpute yung mga cable, mga circuit breaker. Pangatlo yung Uh, actual na setup, at yung pang-apat na video siguro is uh, computation ng lahat ng nagastos at yung R O I. So yun, punta tayo sa mga main components at i-discuss natin isa-isa mula sa solar panel papunta sa inverter. So unahin muna natin yung solar panel. Ito guys yung solar panel ko. Uh, rated power is uh, two hundred watts. At nabili ko sa online three thousand. Two months ago ko na to naibili. Ito yung una kong in-order. Check natin yung label sa likod para makita natin yung specification niya. So based sa label ng solar panel natin, yung brand ay SunPower. Yung maximum power output is two hundred watts. Maximum operating voltage or V M P is eighteen volts. So hindi nag-match doon sa description niya sa online nung in-order ko, kasi yung sa description doon, yung V M P is nasa twenty volts at hindi nakalagay dito yung I S C tsaka I M P. So based doon sa description, yung I M P is ten point two one amperes at saka yung I S C ay ten point seven two amperes. So yun, hindi nag-match. At uh, tingnan na natin kung ano sa actual. Uh, since pasok naman based dun sa requirements ng S C C, eighteen volts or twenty volts, pasok naman siya. So check na natin kung ano magiging actual nito.
So sa size naman, sukatin natin yung haba nito. Centimeter base na lang tayo para hindi mahirap. So nasa one hundred forty centimeter yung haba. Yung lapad is nasa seventy-eight centimeter. At saka yung kapal, mga nasa two point seven centimeter lang. Hindi umabot ng three centimeter. So dito guys, yung kapal nito, uh, take note lang kasi yung mga five hundred watts is, uh, alam ko mga nasa thirty-three, uh, three centimeter yun eh. So baka magkamali kayo ng pagbili ng end clamp niya pag kinabit mo na sa railing. Kasi yung nabili ko is, uh, mali eh. Ipuputulin ko pa yun para kumasya. Take note na lang yun guys. So tapos na tayo sa solar panel. Punta naman tayo sa solar charge controller. Yung solar charge controller na nabili ko, uh, ito ay nagkakahalaga ng six hundred plus. Hindi ko na maalala yung exact value nito. Pero ipopost ko lang, hanapin ko lang kung saan ko na-order yun at eh, ilagay ko sa description box. So ito, M P P T Solar Charge Controller. So guys, take note, controversial yung ganitong S C C ah. Kasi nakalagay M P P T, pero hindi totoong M P P T to. So may dalawang klaseng solar charge controller kasi, yung P W M tsaka M P P T. P W M o Pulse Width Modulation, tsaka yung M P P T or Maximum Power Point Tracker. So yung pinagkaiba nun ng dalawa is, uh, yung efficiency. Mas efficient yung M P P T compare sa P W M. Tsaka mayroon silang dalawang characteristic na pinagkaiba. Yung M P P T is malaki yung size tsaka mahal. Ito mura lang nabili ko, na, nasa six hundred plus lang. Kaya medyo controversial to guys. Uh, huwag kayong maniwala na M P P T to. So check naman natin yung specification niya. Ito medyo may pagka-controversial din. So yung specification ng rated voltage niya is twelve volts or twenty-four volts. Tsaka yung rated current is sixty ampere. Maximum P V voltage sixty volts at maximum P V input power is seven hundred eighty watts sa twelve volts at one thousand five hundred watts sa twenty-four volts. Pero huwag kayong maniwala dito guys. <laughs> Kasi yung rated current na sixty amperes, pag ganito yung amperahe na dadaloy sa S C C, kailangan mo ng malaking wire to. Yung size ng wire nito is nasa sa six A W G or sixteen millimeters squared. So kung titingnan mo dito, Sa sinasaksakan ng wire is napakaliit. So hindi kasya yung six A W G or sixteen millimeters squared na wire. Kaya medyo may pagka-controversial to. Kaya yung gagamitin ko lang dito is, uh, two hundred watts lang na panel. Hindi ko na pasobrahan kasi hindi na to kaya. Ito naman yung manual ng S C C or Solar Charge Controller. Punta tayo dito sa maximum solar input. For twelve volts, fifteen to twenty-three volts yung kaya niya. So kung i-check natin yung specs ng solar panel, natingnan natin kanina is, uh, sa label niya is eighteen volts, or yung sa description naman doon sa online shop is, uh, twenty volts. So pasok to either eighteen volts or twenty volts. In between siya, pasok siya sa fifteen to twenty-three volts na requirements para sa twelve volts. So for twenty-four volts naman is ito. Pero hindi ko na i-discuss kasi twelve volts naman yung ano ko, eh, yung setup ko. So dito naman tayo guys sa page one para sa battery settings or battery type explanation. May tatlong settings dito na pagpipilian, B one, B two, tsaka B three. So since yung battery ko is, uh, L I F P O four or lithium iron phosphate, hanapin di-, natin dito kung saan magmamatch. Sa B one ba, B two or B three. So check natin yung B one. So yung B one represent lead acid battery. So hindi pwede to kasi lithium iron phosphate yung battery natin. B two is, uh, represent lithium iron batteries three S series eleven point one volts lithium battery. So hindi din pwede to kasi yung battery natin is four S twelve point eight volts. At saka kung titingnan natin, lithium iron phosphate. So check natin yung B three kasi hindi tayo pwede sa B two. Yung B three represents lithium iron phosphate or four series twelve point eight. So dito pasok yung battery natin sa B three. Ito yung magiging settings ng S C C natin para mag-match doon sa battery. At saka dagdag ko guys ah, itong B three which is match sa battery natin, hindi ako sigurado dito kasi wala pa akong may nakitang tutorial video or yung mga nagpo-post na gumamit ng ganitong S C C tapos yung battery nila is, uh, lithium iron phosphate. So yung gagawin ko dito is iti-testing ko kung pwede natin gamitin sa lithium iron phosphate yung ganitong S C C. Observe ko yung vol-, charging voltage kung magma-match ba sa lithium iron phosphate.
So kung mapansin ko na hindi siya compatible, so wala, dispose natin to. Bibili ako ng totoong M P P T solar charge controller na medyo pricey yun. So yun na lang eh. So medyo experiment muna tayo ngayon. And uh, pwede nyo itong i-follow, pero uh, abangan nyo muna hanggang matapos yung video kasi i-discuss ko din dito kung talaga bang compatible yung S C C natin sa battery. So yun guys, overall, uh, match siya sa solar panel natin na two hundred watts pag binase natin dun sa voltage or V M P ng solar panel natin. Pero yun nga lang, may pagka-controversial lang. So hindi ako kampante na sixty amperes yung current or rated current niya. So hanggang fifteen amperes lang yung kaya siguro nito or twenty amperes. So tapos na tayo sa S C C, punta naman tayo sa battery. So punta naman tayo sa battery. So ito yung battery ko. Nabili ko to sa halagang ten thousand. Online ko din nabili to. Pero guys, pag uh, take note lang ah, pag yung plano nyo is uh, maliit na setup lang, gamit nitong ganitong klaseng inverter, solar charger, kasi mga mumurahin lang to eh. At ito naman is uh, medyo may pagka-pricey, ten thousand. So kung plano niyo is maliit na setup lang, huwag niyong gayahin to guys. So bumili ka na lang kayo ng ibang battery na Life P O four din, pero mura siya. Yung Gentai or tsaka yung isa yung Solar Homes na battery, or may mga ibang brand din, yun na yung bibili niyo. Mga nasa seven thousand to eight thousand lang yung price nun sa online. Uh, binili ko lang kasi to, uh, meron akong dahilan eh. Yung reason kasi is uh, wala naman talaga akong balak na gamitin to ng pangmatagalan yung setup ko. Pero itong battery is gagamitin ko siya ng pangmatagalan. So once na makapag-ipon ako uli is uh, i-dispose ko to, yung solar charge controller tsaka yung power inverter, at uh, papalitan ko ng medyo magandang klase at medyo may pagkamahal na solar charge controller. Yun na yung gagamitin ko na pangmatagalan talaga. Pati yung power inverter papalitan ko din. At ito yung battery na gagamitin ko. So kaya ito yung battery na pinili ko para hindi na ako bibili uli kasi medyo mahal din kasi pag may binili pa akong isang uh, battery na tag seven thousand eh.
So check natin yung specification nito. Uh, dito nakalagay sa label sa gilid. So yun, L F P O four battery or lithium iron phosphate, voltage twelve volts. Rated capacity is twelve or one hundred twenty ampere hour or one point four kilowatt hour. High voltage protection is fourteen point five volts. Low voltage protection is eleven volts. So ibig sabihin pag umabot ng fourteen point five, may protection siya na mamamatay yung battery para hindi ma-overcharge. Sa low voltage protection naman, may protection din siya sa low voltage. So ibig sabihin hindi siya ma-over discharge. Tsaka yung maximum discharge current is one hundred amperes. Pag kinonvert natin to sa power, yung maximum discharge current is mga nasa one point two kilowatt hours pag kinonvert natin sa power. So one point two kilowatt hour, kilowatt yung power na mapoproduce nito maximum. Tsaka yung maximum charge current naman, pag kinonvert natin to sa power, yung i-charge dito is mga nasa, nasa siguro mga nasa seven hundred watts. So yun guys, tapos na tayo sa battery. Punta na tayo sa power inverter natin. So dito naman tayo guys sa power inverter. So yung power inverter ko is uh, nabili ko to sa presyo one thousand six hundred data. So check ko na lang tapos ilagay ko sa description box yung presyo tsaka yung link kung saan ko nabili to. So yung inverter ko is uh, one thousand watts. Pero hindi to totoong one thousand watts. Ito is uh, maximum power output niya. Pero split seconds lang to or baka mga nasa three seconds lang yung kaya niyang isupply. So hindi to totoong ganito talaga yung power output niya. So yung power output nito is na continuous ay five hundred watts. Yung input voltage is twelve volts. So pag ginamit to, yung kaya niya lang na i-output continuously is five hundred watts lang. Pero sa case na to is hindi ko isasagad sa five hundred watts. So maximum of three hundred fifty watts lang yung gagamitin ko dito. At yung three hundred fifty watts na continuous operation na gagamitin ko dito is doon ako magbe-base ng capacity ng breaker ko para hindi naaabot sa five hundred watts. And then, itong inverter, may kasama siyang cable.
na dito ilalagay. May positive cable which is yung red, tsaka yung negative cable which is yung black. So itong cable na red is, uh, para dito sa positive, tsaka yung black is para dito sa negative. So yung plano ko dito is, uh, tatanggalin ko yung crocodile clamp nito. Kasi i bago to i-connect sa battery, dapat dadaan muna sa breaker. Kaya puputulin ko to para yung dulo nito sa kabila is doon ko isasaksak sa breaker. And then balik tayo dito guys. So ito may kasama ding, uh, knob or pang-lock dito sa terminal ng positive or negative para sa input ng power inverter. Ito pala yung input niya. So ito kasama, may kasama ding washer. At may kasama ding isang cable na hindi ko alam kung ano yung gamit nito. So baka may viewers dyan na nakakaalam kung para saan to is, uh, pa-comment na lang. Kasi alam ko na nung nag-set up ako nito dati is, uh, hindi ko to nagamit eh. Gumana naman. So yun, uh, hindi ko alam kung anong function nito. Pa-comment na lang sa mga nakakaalam. So kung i-match natin yung input voltage na twelve volts, dito yung input ng voltage oh. Um, positive siya, negative, na galing sa battery, match siya sa battery natin na twelve volts din. Titingnan natin yan. Ito twelve volts. And then yung magiging output nito is two hundred twenty volts A C or alternating current. At ito ay pure sine wave. So hindi nakalagay dito kung pure sine, sine wave siya, pero base dun sa description is pure sine wave sa online. At dito sa box niya is may nakalagay naman na power invert, inverter pure sine wave. And then tested ko na to guys ha, kasi nakapag-set up na ako dati nito gamit itong inverter. At pure sine wave talaga yung nagiging output. So tsaka yung sa output naman, dito na yun isasaksak. Mayroon tayong power L E D tsaka yung fault L E D. Pag mayroong fault or problema setup, either low voltage yung battery or kung ano mang problema, high temperature. So iilaw to. Ito naman yung on and off. At dito isasaksak yung output. Output nito is, uh, two hundred twenty volts. So abangan nyo na lang guys yung next video ko. May tatlong video pa ata o apat. Kasi next video ko is i-discuss ko yung load computation ko. Since gagamitin ko to sa mga ilaw tsaka yung mga appliances na maliliit lang yung power consumption.
I-discuss ko din yung computation ng uh, cable na gagamitin ko tsaka yung circuit breaker, kung paano ko na-decide yung mga size ng cable at tsaka yung circuit breaker. And uh, waiting pa kasi ako sa mga in-order ko sa online, eh, yung cable tsaka yung breaker. And then uh, the following video naman siguro sa part three is uh, yun na yung mga actual setup, or depende, depende sa flow ng video natin kasi hindi ko din matansya eh. So kita-kita na tayo guys sa next video sa part two ng solar setup ko nito na twelve volts.